Presyo ng itlog inaasahan na tumaas sa nalalapit na holiday season. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Inaasahang tataas ang presyo ng itlog sa ilang pamilihan sa Metro Manila sa nalalapit na Kapaskuhan. Matatandaang dating naglalaro lamang sa 6 na piso hanggang 8 piso at 50 sentimo ang kada piraso ng bentahan ng itlog. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture, umabot na sa mahigit 7 pesos ang small size o peewee eggs, habang 9 pesos at 15 centavos naman ang medium size ng itlog. Aminado naman si Philippine Egg Board Association Chairperson Gregorio San Diego na bahagyang nagtaas ang presyo ng itlog dahil humina ang produksyon. Subalit pagtataka ng mga ito, masyadong mataas ang idinagdag sa presyo ng itlog. Habang sinabi ni Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Savellano, panandalian lamang ang inaasahang pagtataas ng presyo ng itlog ngayong holiday season dahil pinapadami na anya ang mais sa bansa na ginagamit sa patuka sa manok upang maparami ang supply ng itlog. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.